Sisimulan daw ni incoming President Rodrigo Duterte ang kampanya kontra iligal na droga sa mga barangay. At isa sa solusyon niya, magtalaga ng mga dating sundalo at graduate ng ROTC sa kada barangay. Umaaksyon si Dale De Vera.
Those who destroy the lives of our children will be destroyed. Those who would kill my country will be killed. Simple as that. No middle ground, no apologies, no excuses.
Ito raw ang magiging pamantayan ni incoming President Rodrigo Duterte sa pagtupad ng pangako niyang sugpuin ang krimen sa bansa sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan.
And again, I refer to my predecessor.
Para mas epektibo, sisimulan daw niya ito sa pinakamaliit na sangay ng gobyerno, ang mga barangay.
Both, hindi both, but either the Department of Foreign Affairs.
Ang plano ni Duterte, magtalaga ng Special Civilian Armed Forces Geographical Unit Active Auxiliary o SCAA sa kada barangay.
Ewan ko kung ano ang preference niya.
Dapat marunong sa armas.
Because para only those who have completed ROTC at my neuro, because pahawakan ko ng baril. Those already ex-soldiers or have retired, but they will be under the supervision of the barangay captain. But administratively, they have to report to the precinct commander or station commander of the area where they are assigned.
Sa Local Government Code, pangunahing responsibilidad ng mga tanod na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa mga barangay. Pero ang requirements sa kanila, marunong bumasa, sumulat, nasa 18 hanggang 60 anyos at physically at mentally fit. Pabor naman daw ang mga barangay officials sa pagtatag ng SCAA. Pero sana raw, sanib puwersa na lang sila sa mga tanod.
Iba-iba naman ang sitwasyon ng barangay. Kung sa barangay ko, okay sa akin. Pabor ako ron. Para may makakatuwang naman ako na talagang may knowledge. Hindi ako mahihirapan pagdating sa pagbi-briefing sa kanila. Mas malawak yung kanilang kaalaman.
Aktibo kami dito eh. Depende lang sa lugar siguro na parang pabanjing-banjing lang yung mga tanod nila.
Ang ilang residente may alinlangan din.
Mas maigi kasi yung tanod dahil sila ang nakakaalam sa area namin. Oh, eh yung pagtagalabas po ang ipapalit, paano nila malalaman ang area namin? Hindi sila taga rito.
Umaaksyon, Dale De Vera, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.